Robin Padilla nakatanggap ng lecture mula kay Attorney Lorna Kapunan tungkol sa pagtatalik ng mag-asawa.
Para sa aking balitang showbiz, nileksura ni Attorney Lorna Kapunan si Senator Robin Padilla tungkol sa karapatan ng isang babae kapag ayaw nito makipagtalik sa kanyang mister. Nangyari ito sa pagdinig ng Senado sa sexual harassment at pag-abuso sa media industry kasunod ng sexual harassment na reklamo ng aktor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Si Attorney Kapunan ay isang advocate ng women's and children's rights. Ayon kay Kapunan, no means no. At nasa context umano ito ng kasal sa pagitan ng husband and wife. Ikinagulat ito ni Robin kung saan sinabi nito na may sexual rights ang mga misis sa kanilang mister. Takang-takang tanong ni Robin kung wala raw bang ibang paraan kung gusto ng lalaki at ayaw ng babae para lamang masatisfy. Kung hindi raw ba maibigay ng babae ang gusto ng mister nito, mambababae na lang daw ba? Sabay tanong ulit nito ng, wala ka sa mood, paano ako? Sinagot naman ito ni Kapunan ng counseling o kaya'y magdasal na lang daw si Robin o kaya'y manood na lang ng Netflix. Pagkatapos nito ay nileksyoran na ni Kapunan si Robin kung saan sinabi nito na hindi obligasyon ng isang misis na pagsilbihan ang kanyang mister sa context ng pakikipagtalik.